So once and for all, nagdesisyon si Jasmin. Alam mo, niloloko na, hindi, tablado na nga ako at ang palusot pa niya ay dahil hinahabol ako ng mga otoridad. Hindi tayo pwede mag-usap masyado sa telepono at hindi tayo pwede magkita. Pero, tinext ng ate mo, itong si Rommy, gamit ang ibang number, sumagot. Huli ka, balbon.
What?
Kaya ang final decision ni Jasmin, tablado na, hindi na, tapos na tayo.
Sinungaling ka!
Ganon mismo nangyari dahil napansin ng mga kaibigan at nanay niya na parang medyo sobrang nade-depress ngayon si Jasmin. Pero, ganun pa man, alam niya ang consequence ng kanyang decision. At ito'y pinanindigan niya hanggang ngayon. Pero magkakaroon ba ng konting ayusan man lang ang problema ito? O Jasmin, maghahanap ka ba ng bagong boyfriend? Ewan ko sa'yo, matanda ka na. Matanda lang ako kasi ng 5 years. Mga kapatid, tapusin na po natin ang ating kwento na pinamagatang She's Dating the Scammer.
Matanda na raw kayo!
Parang budol na to ah.
Jasmin, malungkot ka na naman. Huwag mong sabihin sa akin na iniisip mo pa rin si Rommy hanggang ngayon.
Ma, dahil ba sa nakipaghiwalay na ako sa kanya, eh ina-expect niyo agad na makakalimutan ko na siya agad?
Aba, dapat lang nakalimutan mo na ang lalaking yun.
Ma, hindi po ganun kadali yun. Minahal ko po yung tao ng higit pa sa buhay ko.
Eh, anong plano mo? Habang buhay ka magmumukmok dyan. Niloko ka na nga niya, di ba? Kunwari pa siyang nagtatago siya sa mga pulis, pero ang totoo, gusto lang niyang mambabae. Ay nako, tama lang na mawala siya sa buhay mo. Kasi wala naman siyang magandang binigay sa buhay mo eh.
<sighs> Sinisikap ko naman po siyang kalimutan, Ma.
Alam mo, Jasmin, para madali mong makalimutan niyang si Rommy, eh gawin mo yung ginawa mo dati. Makipag-chat ka sa ibang lalaki. Makipag-meet up ka. Hindi yung ganyan na nagmumukmok ka dyan sa isang sulok. Habang yung lalaking yun eh nagpapakasarap sa buhay. Oh, nagri-ring yung cellphone mo.
Mm.
Nakikita ko mula dito si Danny. Oh, si Danny nagbi-video call. Sagutin mo na.
Opo, Ma. Sandali lang po, Ma. Kakausapin ko lang tong si Danny. Ano naman kayang ibabalita sa akin ng baklang to? Hmm? <clears throat> O, Danny.
Ay, Jasmin, pasensya ka na kung naistorbo kita, ha? Nandiyan ba si tita?
Oo, nandito si Mama. Katabi ko nga eh.
Oh, bakit ka napatawag, Danny? May mahalagang balita ka bang sasabihin sa anak ko?
Ano po?
Oh, ba't ayaw mong sabihin sa akin? Kalokohan ba yan o ano?
Ay, Mother, tungkol po kasi kay Rommy. Ibabalita ko lang po sana kay Jasmin na nahuli ng mga pulis ang ex-boyfriend niya. Nasa kulungan na raw po.
Ha? Talaga? Kumusta na siya?
Eh, anong pakialam namin kung nasa kulungan ng lalaking yon? Eh, buti nga sa kanya kasi kriminal naman siya.
Ay, tumawag po kasi sa akin si Rommy. Yun nga po, ang sabi niya sa akin na sa police station po siya sa Galas. Ay, kailangan daw niya ng tulong mo. Eh ano, may balak ka bang punta ng ex mo?
Anong pupuntahan? Hindi aalis si Jasmin para puntahan ng lalaking yan. Tsaka bakit mo pa sinabi yan sa anak ko? Tako, ikaw talaga, Danny, ha? Bibigyan mo pa ng problema si Jasmin.
Ay, pasensya na po, Mother.
Ano naman ang tulong na gusto niyang hingin sa akin?
Malamang, sa'yo siya hingi ng pampiyansa niya. Ay nako, Jasmin, ha? Kapag nalaman-laman ko na pinuntahan mo sa presinto ang lalaking yon at ikaw ang nagbayad ng pampiyansa niya, ay nako! Sinasabi ko sa'yo, ha? Tandaan mo! Hindi ka na bobo, ha? Tsaka, past mo na yan si Rommy. Hindi mo na siya dapat bigyan pa ng halaga. Alisin mo na siya sa buhay mo, Jasmin.
Opo, Ma.
Jasmin, thank you Lord, dumating ka dito.
Kung tutuusin, hindi sila basta-basta nagpapapasok ng bisita dito sa police station. Nakiusap lang ako sa mga pulis dito.
Magdadalawang linggo na ako dito sa presinto eh. Grabe, para na ako mababaliw dito. Hindi ko na kaya, Jasmin.
Sabi ng mga pulis, bailable naman ang kaso mo.
Jasmin, pakiusap. Tulungan mo ako makalabas dito. Sige na. Sinubukan ko na humingi ng tulong sa mga kaanak ko pero ayaw nila akong tulungan eh. Ikaw na lang nag-iisa kong pag-asa.
55,000 pesos ang piyansa mo.
Oo nga eh. Jasmin, sige na. Parang awa mo na, tulungan mo ako. Huwag ka mag-alala. Babayaran din kita kapag nakalabas na ako, ha?
Bago kita tulungan, meron akong kondisyon na gusto kong ipagawa sa'yo.
Kondisyon? Ano yun? Sige, sabihin mo sa akin. Handa akong gawin yun. Sige.
Maipapangako mo ba sa akin na kapag nakalaya ka na, eh hindi ka na babalik sa pambubudol mo? Kasi kung babalik ka lang sa dati mong gawi, masasayang lang ang effort ko. Babalik at babalik ka din sa kulungan.
Sige. Sige, Jasmin. Pinapangako ko, hindi na ako mambubudol. Hindi na ako gagawa ng masama. Maniwala ka sa akin. Kaya sige na, please. Tulungan mo na ako. Maawa ka sa akin, Jasmin. Pakiusap.
Anong sabi mo, Jasmin? Ikaw ang nagbayad ng piyansa ni Rommy?
Opo, ma.
Eh magkano naman yung binayad mo para makalaya lang ang lalaking yon?
Yung buo kong ipon na 55,000 pesos.
Ha? Naku, Jasmin naman! Ang tagal mong inipon yung 55,000. At saka gagamitin mo yung pampuhunan sa negosyong gagawin mo, di ba? Eh bakit mo naman ginawa yun, anak? Naku, ang tanga-tanga mo!
Ma, hindi ko matiis si Rommy. Nakita ko po na kalunos-lunos ang sitwasyon niya dun sa presinto.
Eh paano ka mababayaran ng lalaking yon, ha? Sige nga. Saan niya kukunin ang 55,000 pesos, ha? Ano? Mambubudol ulit siya?
Nangako naman po si Rommy sa akin, ma, na magbabagong buhay na siya. Hindi na siya papasok sa pambubudol at kahit ano pang illegal na gawain.
Ay, naku, ewan ko sa'yo, Jasmin, ha? Sobrang disappointed ako sa'yo. Hindi ka naman bobo. Pero pagdating dyan sa lalaking yon, para kang baliw, nawawala ka sa sarili mo. Ay, sana lang talaga hindi mo pagsisihan yung ginawa mo. Sana totohanin ni Rommy ang pangako niya sa'yo na magbabagong buhay na siya. Kasi kung hindi, mawawala ng saysay ang pinaghirapan mo.
Jasmin, salamat pumayag ka ulit makipagkita sa akin.
Sabi mo kasi sa akin, may importante kang ibibigay, kaya rin ako pumunta.
Oo, meron nga. Eto, kunin mo. Kunin mo to sobre.
Anong laman nito? Patingin nga. Sandali. Pera?
10,000 yan. Pasensya ka muna ha. Kung yan lang muna mababayad ko sa utang ko sa'yo.
Pero hindi naman ako naniningil, Rommy.
Oh, okay lang yan.
Sandali lang.
Ha?
Saan mo nakuha tong pera?
Oh, baka iniisip mo nakuha ko yan sa illegal na paraan. Nagkakamali ka, Jasmin. Ang totoo niyan, pinautang ako ng kapatid ko.
Talaga?
Oo.
Nagsasabi ka ba ng totoo?
Oo, totoo yun. Maniwala ka sa akin. Nagbabagong buhay na ako. Kasi ayoko nang maulit yung naranasan ko doon sa kulungan eh. Nakakatakot. Grabe. Para ako mababaliw. Buti na lang talaga. Niligtas mo ako doon.
Mabuti naman at pinaninindigan mo ng pagbabagong buhay.
Totoo. Paninindigan ko na talaga. Kaya pasensya ka na kung nadamay ka pa sa problema ko, ha?
<laughs> Wala yun. Ang importante eh, nakatulong ako sa'yo. So ano nang susunod mong gagawin ngayon?
Eto. Pagkatapos ng mga court hearing, uuwi na ako sa probinsya. Unless kung pipigilan mo ako.
<laughs> Bakit naman kita pipigilan sa kung anong magpapasaya sa'yo?
Ganon? Hindi mo ako pipigilan umalis?
Oh, bakit parang malungkot ka?
Eh, akala ko kasi pipigilan mo ako kasi mahal mo pa ako eh. Mukhang wala na pala akong pag-asa sa'yo.
Rommy, masyado akong nasaktan sa nangyari sa relasyon natin. Hindi ko akalain na lolokohin mo ko.
Jasmin, hindi naman kita niloko. Siguro, nakipag-textmate ako sa iba, oo. Pero ginawa ko lang yun para lang, alam mo na, wala naman ako intensyon palitan ka sa puso ko. Alam mo, Jasmin, kahit masakit sa kalooban ko, pinutol ko muna ang komunikasyon ko sa'yo kasi ayoko madamay ka sa gulong pinasok ko. Pero ang totoo, mahal na mahal kita, Jasmin. Maniwala ka sa akin, please.
Ganun ba?
Oo. Sana may pag-asa pa ako sa'yo. Pangako, pahahalagahan ko na yun.
<laughs> Naniniwala naman ako sa second chances.
Talaga? Kung ganun, makikipagbalikan ka na ba sa akin?
<laughs> Oo. Sana lang tama ako sa naging desisyon ko.
Tama yan. Tama. Huwag ka mag-alala. Sisikapin ko, ha? Sisikapin ko maging mabuting boyfriend sa'yo. Hinding-hindi ko nasasayangin ang second chance na binigay mo sa akin ngayon. Jasmin, tumingin ka sa akin. I love you.
Sa huli, nagkatuluyan din ang Jasmin at Rommy. Pero, simula nun ay naging maayos naman ang kanilang pagsasama. Matapos ang mga court hearings, eh tuluyan ang nagbagong buhay daw itong si Rommy at siyempre, laging katuwang niya sa pagpapaalala na walang lalampas, dire-diretso lang ang landas sa tatahakin papunta sa katinuan. Ngayon daw ay nagsasama sila sa iisang bubong at parehong may marangal na trabaho. Mabuti na lang hanggang ngayon, wala pa rin tumututol sa kanilang relasyon.
Mabuhay ka.